Hello, good morning mga ka-Happy Troop. Ito, pagkatapos namin manggaling sa Sarangani Highlands at uh, nagpunta kami ng S G Farm, tuloy naman kami dito ngayon sa SunCity Suites. Dito sa General Santos City mismo upang mag-check-in at ayusin namin ang mga gamit namin. At mamaya ng konti, uh, susunduin kami. Kaya mag-ready-ready muna kami. Dito kami mag-i-stay. At ngayon, eto, mag-aagahan na kami. Pagkatapos namin mag-breakfast, susunduin na kami dahil ang next na papasyalan naman namin ay ang uh, Cottage River Farm ng Ramirez family sa Sarangani Province. Kaya eto, kakain muna kami at uh, maya-maya konti, susunduin na nila kami. Buffet ang breakfast nila dito. Uh, okay naman. Mabait naman yung mga uh, crew nila at uh, wala kaming masabi. Malinis, maayos. At ito, pipili na kami ng aming kakainin para makapag-agahan muna dahil parating na yung aming sasakyan ng around nine A M siguro susunduin na nila kami. Tara, let's kain muna tayo mga ka-Happy Troop. Eto, nakasakay na kami at uh, papunta na kami ngayon sa Sarangani Province. Nandun ang Cottage River Farm ng Ramirez family. Kami na-invite upang dun mananghalian at pasyalan na rin ang kanilang uh, binubuo na gagawing isang tourist destination din dito sa Sarangani Province ng General Santos City. Let's go!